Sa kaloob-looban hindi naman siya nawala. Napansin mo ba ito? Tumalayo siya. Umabot ng mga hakbang palayo. Naging tahimik. Lumikha ng distansya. Ngunit hindi siya talagang umalis. Dahil may mga taong umaalis ngunit nag-iwan ng mga bakas. Nag-iwan siya. Nag-iwan sa iyong dibdib ng isang kawalan na umiiral. Nag-iwan sa iyong mga isip ng isang pangalang patuloy na umaabot. Nag-iwan ng isang pagkawala na hindi mapapalitan. At ganito rin ang nangyayari sa kanya. Narinig mo na ba ang tawag na yon sa gitna ng wala? Yung kilig na dumating na walang hangin? Yung pakiramdam na may nag-isip sa iyo ngayon? Hindi ito imahinasyon. Ito ay koneksyon. At ang taong ito ay hahanapin ka. Ngunit hindi kapag siya'y ngumiti sa iba. Hindi kapag ang mundo'y pumapalakpak. Ni kapag siya'y tila masyadong abala upang makaalala. Hahanapin ka niya kapag siya'y nag-iisa. Dahil dito sa sandaling ito kapag lahat ay tahimik ang iyong pangalan ay muling sumisigaw. Strangely, paano ang ilang mga presensya ay nagiging mas malakas sa kawalan, hindi ba? Sinusubukan mong magpatuloy. Pinupuno ang isip. Inilalayo ang focus. Binabago ang mga daan. Ngunit sa kaloob-looban sa isang lihim na bahagi ng iyo, nandyan pa rin ang isang bahagi niya. At sa kanya mayroon ding isang bahagi mo. Kaya nga bumabalik siya. Kahit na matagal. Kahit na tila nakalimutan na. Bumabalik siya. Dahil ang damdamin ay hindi natapos. Ito ay nagtatago lamang sa likod ng pride, ng routine, ng mga distract na hindi nagbibigay ng kasiyahan. Naisip ka niya kahapon. Naisip siya ngayon. At muling isipin ka niya. Mapapansin mo. Sa pinakamasalimuot na oras ng araw. Sa isang amoy. Sa isang kanta. Sa isang alaala na hindi humingi ng pahintulot. Mapapansin mo. Dahil ang ilang koneksyon ay hindi napuputol, sila ay naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang magpakita. At ang sandaling ito ay paparating. Walang duda, ito ay magiging sa gabi. Kapag siya'y naka-off ng cellphone. Kapag ang katawan ay humihiga, ngunit ang kaluluwa ay hindi nagpapahinga. Sa oras na iyon ang pangalang sinusubukan niyang kalimutan ay nagiging tanging nais niyang marinig. At hulaan mo? Ito ay sayo. Ikaw ito. Ikaw na kanyang iniiwasan dahil sa takot. O dahil sa pride. O dahil sa hindi niya alam kung paano haharapin ang nararamdaman. Mas ngayon ang kanyang katahimikan ay nagsisimula ng sumigaw sa loob. At kapag gumuho ang kanyang mundo, ang iyong mukha ang lilitaw bilang kanlungan. Hindi ito pagkakataon. Ito ay ugnayan. Kahit na kayo'y nagkalayo, ang pagkakatali ay hindi naputol. Alam mo yung pakiramdam na mukhang tahimik ang lahat, ngunit sa kalooban ay may bagyong umiikot.
Ganito siya. Namumuhay ng normal na rutina. Ngumingiti sa mga larawan. Nagpapatuloy sa buhay. Ngunit sa pagitan ng mga araw nandyan ka. Hindi siya nagsasalita. Hindi niya ipinapakita. Hindi siya umamin. Ngunit nakakaramdam. Akala mo nakalimutan ka na niya. Ngunit sa totoo lang sinisikap niyang kalimutan ka araw-araw. At bumabagsak siya. Hahanapin ka niya kapag hindi na niya kayang magpanggap na hindi siya nakakaramdam. Kapag sumakit ang kanyang dibdib. Kapag ang pananabik ay naging luha sa unan. Kapag kahit ang pagmamalaki ay nagbigay daan sa kahinaan. Hahanapin ka niya. Marahil sa isang mensahe na walang konteksto. Marahil nagtatanong lamang kung okay ka. Marahil hindi sabihin kung ano talaga ang kanyang nararamdaman. Ngunit hahanapin ka niya. At mapapansin mo. Mapapansin mo sa tono ng kanyang boses. Sa oras na hinihintay niya ang iyong sagot. Sa pag-aatubiling nagnanais na bumalik, ngunit hindi pa alam kung paano. At sa kaibuturan malalaman mo na hindi lamang ito pananabik. Ito ay pangangailangan. Kailangan niyang marinig ang iyong boses. Kailangan niyang malaman na nandyan ka pa. Kahit na tahimik. Kahit na nasaktan. Kahit na hindi nagsasalita. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Kung ito ay nangyari na sa'yo, magkomento, kailangan kong marinig ito. At marahil, kahit ngayon, habang binabasa ito ang iyong puso ay nagkukwento ng mga bagay na tinatangkang itanggi ng iyong isipan, hindi siya kailanman tumigil sa pag-isip sa'yo. Sinubukan lamang niyang. Sinubukan niyang magpatuloy. Sinubukan niyang palitan. Sinubukan niyang magpanggap na ito ay isang yugto lamang. Ngunit ang tunay na pag-ibig ay hindi isang yugto. Ito ay marka. Maramdaman niya ang iyong kakulangan sa mga pinakawalang pagkakataon. Sa kahit anong restaurant. Sa isang serye na pinanood niyong magkasama. Sa isang pangungusap na sinabi ng iba. Naging bahagi ka ng kanyang mundo. At kahit gaano siya katangkang magbuo ng isang bagong universo, palaging may kulang. Maaari siyang makapag-aliw sa iba, ngunit hindi kailanman magbibigay ng buong sarili. Dahil ang kabuuan niya, pag-aaring iyo pa rin. Nakikita mo ba yon? Parang may isang bagay sa kanya na hinihintay ka palagi. Kahit na tinatanggihan ka niya. Kahit na sinasabi niyang ayaw na. Sa kailaliman naghihintay lang siya na ang sakit ay humigit sa kanyang pagmamataas. At darating ang sandaling iyon. Maaaring pagod ka na sa paghihintay. Maaaring sinubukan mo na ring magpatuloy. Maaaring nasabi mo na sa sarili mo na tapos na. Ngunit ang puso mo patuloy pa ring nakikinig sa pangalan niya na may diwa ng pag-aalaga. At kapag hinanap ka niya mararamdaman mo. Parang isang pamilyar na simoy ng hangin. Parang isang lumang pabango. Parang isang tahimik na muling pagkikita ng mga kaluluwa na hindi kailanman tunay na nagkalayo. Dahan-dahan siyang darating.
May takot na baka siya ay tanggihan. May kagustuhang mayalaga. At mapapansin mo sa kanyang mga mata. Mapapansin mo sa pagitan ng mga salita. Sa paraan ng kanyang paghawak ng hininga kapag sinabi niyang "Ti kamusta." Naranasan mo na ba ang katulad nito? Ikwento mo sa mga komento. Dahil minsan ang pag-ibig ay natutong magpakita sa kawalan. Noong lahat ay tumahimik, doon sumisigaw ang katotohanan. At ang katotohanan ay, miss na miss ka na niya higit pa sa kaya niyang aminin. At ang pangungulila na ito, balang araw, nagiging tapang. Tapang para hanapin ka. Para sabihin na iniisip ka na naman. Na nakapangarap siya kasama ka. Na umiyak siya sa kanyang kalooban. Hahanapin ka niya dahil mapapansin niyang walang silbi ang labanan ang mga saloobin na patuloy na umuusad. At kapag nangyari iyon, kailangan mong magpasya, bubuksan mo ba ang pinto? O hahayaan mo siyang maramdaman ang naramdaman mo sa loob ng mahabang panahon? Ang sagot na ito, walang sinuman ang makapagbibigay sa iyo. Ngunit ang maaasahan ko sa iyo ay darating ang paghahanap na iyon. Dahil walang makakapigil sa kung ano ang hindi nakakalimutan ng puso. At ang pangalang umuulit sa kanyang katahimikan ay iyo. Nararamdaman mo ba ito? Hindi lang ito pangungulila. Ito ay tawag. Ito ay kaluluwa na nakikilala ang katagang nais pang balikan. Kung ang teksto na ito ay tumama sa iyo, isulat ang isang salitang naglalarawan sa iyo ngayon. Dahil minsan, kailangan lang nating mapagtanto na kahit anong tila nawala, alam na ng puso kung saan dapat bumalik. Sa Che Garcia na may mga mata na nagkukunwaring kalmado. Ngunit sa loob, mayroong isang maalon na dagat na sinisikap na hindi sumabog. Mapapansin mo ito sa sandaling siya ay humarap sa iyong enerhiya. Sapagkat kapag may taong may pangalan mong dala sa kanyang puso ay lumapit, nanginginig ang katawan. Kinilala ng kaluluwa. Bumabagal ang oras. Susubukan mong panatilihin ang balanse, ngunit ang iyong puso ay tatagilid. Dahil ang pagbabalik na ito ay hindi lamang tungkol sa kanya. Tungkol din ito sa iyo. Tungkol ito sa lahat ng nanatiling walang sagot. Tungkol sa lahat ng iyong nilunok na tahimik. Tungkol sa bawat pagkakataon na nais mong sabihin na stay, ngunit siya ay paalis na. Hahanapin ka ng taong ito. Sapagkat may mga sandali na ang ingay ng mundo ay hindi sapat. Na walang hawak na makakapalit sa iyo. Na walang pag-uusap ang may parehong lasa ng iyong presensya. At sa sandaling iyon, mapapansin niya na sinubukan niyang tumakas mula sa isang damdaming hindi kailanman umalis sa kanyang lugar. May mga tao na patuloy na naghahanap mula sa isang relasyon patungo sa ibang relasyon, sinisikap na burahin ang isang alaala na, sa katunayan, hindi kailanman nais na makalimutan. Ikaw ay naging alaala na humihinga. Na nag-aalanganin. Na bumabalik. Hahanapin ka niya dahil may mga sakit na tanging gumagaling sa parehong lugar kung saan ito isinilang. At ikaw ang tahanan. Kahit na hindi siya marunong tumira. Ikaw ang katahimikan na tumanggap.
Kahit na siya ay sumisigaw sa loob. Ikaw ang lahat ng bagay na hindi niya pinahalagahan nang siya ay mayroon, at ngayon, hindi na ito matatagpuan sa sinuman. Nararamdaman mo rin ba ito? Mag-comment ng puso kung ikaw ay kasama sa paglalakbay na ito. Babalik siya sa alaala ng paraang tiningnan mo siya. Ng iyong pasensya. Ng iyong pag-aalaga sa maliliit na detalye. Ng mga pag-uusap na tumagal ng oras. At ng mga paghinto na isa ring pag-uusap. Dahil ang tunay na pag-ibig ay nakikipag-usap kahit sa katahimikan. At ikaw ang nag-iisa na nakinig sa mga bagay na hindi niya kailanman nasabi. Napansin mo ang kanyang takot sa likod ng lakas. Ang kawalang siguro sa likod ng tawa. Ang sakit na nakatago sa likod ng galit. Hahanapin ka niya dahil walang ibang nakapansin na gaya ng iyong ginawa. At walang ibang tumanggap na gaya ng iyong ginawa. Ngunit marahil ngayon ikaw ay mas malayo na. Mas nagdududa. Mas nasaktan. Mapapansin niya ito. Mapapansin niyang hindi ka na tulad ng dati. Dahil ang oras na ginugol niya upang lumayo ay siyang oras na kinailangan mo upang maprotektahan ang sarili mo. Ngunit kahit na ganoon, susubukan pa rin siya. Dahil kapag dumating ang pagsisisi, isinama nito ang tapang. Maaari mong sabihin na nakalimutan mo na. Na ayaw mo na. Na masyadong malalim ang sugat. At marahil totoo ang lahat ng ito. Ngunit paano ang bahagi ng puso na patuloy na sumisigla kapag naaalala siya? At ang buhol sa lalamunan kapag may bumanggit ng pangalan niya bigla. At ang kakaibang panaginip kung saan muling nagkikita ang hindi mo lubos na naranasan. Taglay mo pa rin. Kahit na itanggi mo. Kahit na itago mo sa lahat. Kabilang na sa iyong sarili. Hahanapin ka niya dahil ang buhay ay may paraan upang muling magsalubong ang mga landas. Sa hindi sinasadya. O sa kapalaran. Ngunit sila'y magtatagpo. At sa sandaling iyon, mas maraming sasabihin ang mga mata kaysa sa anumang pasensya. Dahil kapag ang dalawang kaluluwa ay pag-aari pa rin ng isa't isa, ang katotohanan ay namamayani. Maaaring subukan niyang magpanggap na napunta lang siya para tingnan kung kamusta ka, ngunit ang kanyang kaluluwa ay kusang maghahayag, napunta siya dahil hindi na niya kayang tiisin ang kawalan. Mayroon kang dalawang pagpipilian. Maaari mong tanggapin. Maaari mong pakinggan. Maaari mo ring yakapin. O maaari mong iparamdam sa kanya ang naramdaman mo, ang sakit ng hindi na pagiging ligtas na lugar. Ngunit bago ka magpasya, pakinggan mo ang iyong puso. Hindi ang sugatang bahagi. Ngunit ang bahagi na may karunungan. Ang bahagi na alam kung ano ang nararapat.
Ang bahagi na naniniwala pa ring maaaring maging iba ang lahat kapag may katotohanan. Kung ito ay nagpaisip sa iyo ng isang tao, ibahagi ito sa kanya ngayon. Hahanapin ka niya kapag nag-isa na siya, ngunit kailangan mong malaman kung handa ka pang matagpuan. Dahil ang pupunta maaaring bumalik. Ngunit ang nanatili hindi palaging nais magsimula muli sa parehong lugar. Hahanapin ka ng taong iyon. Hindi dahil nawala siya sa'yo. Ngunit dahil nakilala ka niya. Sa huli na marahil o sa tamang oras. Ipapakita ng buhay. At kapag natagpuan ka niya, hindi na ito katulad ng dati. Pumagitna ang mundo. Nagbago ka. Nagbago rin siya. Ngunit may isang bagay na hindi nagbabago. Ang panginginig. Ang dalas. Ang epekto ng pagkakaroon ng isa't isa. Para bang ang oras ay naghintay sa sandaling ito. Para bang lahat ng pagpagsasama ay bahagi lamang ng paghahanda. Dahil minsan, ang pag-ibig ay hindi namamatay. Ito ay umuunlad. Titignan ka niya sa mga mata mo at hindi niya alam kung saan sisimulan. At mararamdaman mo ang matinding katahimikan na nangunguna sa mga katotohanang hindi kailanman sinabi. Sakit ito ng kaunti. Pero ito rin ay gagaling. Dahil may mga pag-uusap na hindi tungkol sa mga paliwanag. Ito ay tungkol sa pagpapalaya ng sakit na nakakulong sa pagitan ng dalawang puso na hindi kailanman natutong makipagpaalam ng maayos. Hahanapin ka niya. Ngunit may tapang na hindi niya dati taglay. Tapang na sabihin na namiss ka niya. Tapang na aminin na wala nang ibang umabot sa kalooban niya. Tapang na kilalanin na ikaw ay tunay na pag-ibig. Marahil sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili niya sa kabaligtaran. Sinasabi sa iba na ito ay isang yugto lamang. Na hindi ka ganoon kahalaga. Na ang oras ang mag-uayos. Ngunit napagtanto niya na ang oras ay hindi umaayos ng hindi kayang kalimutan ng kaluluwa. Silang-silong siya. Ngunit sa loob niya, ikaw ay palaging ingay. Ngayon, bumabalik siya. Dahil naunawaan niya na ang pagmamalaki ay nagpoprotekta. Ngunit nag-isa din. At ang pananabik, kapag naipon, nagmumungkahi ng kagyat na pagbalik. Hawak mo pa rin ang susi ng lugar na iyon sa loob niya. Kahit na isinara niya ito. Kahit na itinapon niya ang kopya. Hindi lang niya alam na ang nag-iingat ng nararamdaman balang araw ay sumasabog. At ngayon, siya ay sumasabog ng lahat ng hindi niya kailanman nagawang ipakita. At mararamdaman mo. Mapapansin mo. Mapapansin mo na nagbago ang paraan niya ng pagsasalita. Na ang mga mata ay mas malambot. Na ang tono ay mas totoo. Walang laro. Walang maskara. Walang palusot.
Sasabihin niya na napanaginipan ka niya muli. Na sinubukan niyang magpaka-distracted sa ibang kwento. Ngunit wala sa mga yon ang nakakalimot sa iyo. At mararamdaman mo ang lahat ng sabay-sabay, sakit, pananabik, pagnanais, galit, pag-ibig. Ngunit din, kapayapaan. Dahil kahit na masakit pa rin, mapapansin mo na ang pinagsaluhan niyo ay hindi kailanman maliit. Hindi kailanman mababaw. Hindi kailanman isa na lamang kabanata. Ito ay isang pinigilang kapalaran. At marahil ngayon na ang pagkakataon na sumulat ng ibang katapusan. Ngunit bago ka magpasya, pakinggan mo ang iyong puso. Huwag magmadali. Huwag magpakaamo. At higit sa lahat, huwag mong ibaba ang iyong sarili. Hahanapin ka niya. Ngunit hindi lang ito tungkol sa kung anong gusto niya. Ito ay tungkol sa kung ano ang kailangan mo ngayon. Kailangan mo pa rin siya o kailangan mo ba ng isang konklusyon? Mahal mo pa rin siya o mahal mo ang kung ano ang dati? Nakikita mo pa rin ang sarili mo sa lugar na ito o natutunan mo nang bumuo ng mga bagong lugar sa loob mo? Ang mga tanong na ito ay hindi madali. Ngunit kinakailangan. Dahil kung minsan, ang tao ay bumabalik upang patunayan sa iyo na hindi ka na ang taong umaasa sa kanya. At ito rin ay isang uri ng paghilom. Ito ay pagpapalaya. Ngunit maaari rin itong maging simula muli. Kung may katotohanan sa magkabilang panig. Kung handa ang dalawa na harapin ang gulo nang hindi sinisikaping itago ang mga sugat. Napapansin mo ba ito? Na hindi palaging tungkol sa pagbabalik sa nakaraan, ngunit tungkol sa pagbibigay ng bagong kahulugan sa lahat ng nangyari, upang makabuo ng mas tapat na simula mula dito. Hahanapin ka niya. Ngunit ikaw ang pipili kung ano ang gagawin sa pagbabalik na ito. Mararamdaman mo. Sa sandaling mabasa mo ang kanyang pangalan sa notifikasyon. Maririnig ang tinig na hindi naglaho sa paglipas ng panahon. Mararamdaman ang amoy ng alaala na bumabalik ng buhay. At pagkatapos huminga ka ng malalim. Isara ang iyong mga mata. At itanong sa sarili, hanggang ngayon ba'y pag-ibig pa rin ito? O baka naman ito ay isang eko lamang ng kung ano ang maaaring naging. Kung ang tekstong ito ay kumilos sa iyong kalooban, sumulat ka, nararamdaman ko ang lahat ng ito. Dahil minsan, lahat ng kailangan natin upang magpatuloy ay ang makapansin. Makita ang patuloy na umuugong. Ang patuloy na sumasakit. Ang patuloy na kumakakatawag. O ang sa wakas ay tahimik na. At ikaw, handa ka na ba sa pagpipiliang ito? Sapagkat ang muling pagkikita ay papalapit. Ngunit ang desisyon ay sayo. Kung ang videong ito ay nagpaisip sa'yo, ang susunod ay magpapabali sa'yo. Tara na! At kapag kumatok siya sa iyong pinto, literal o emosyonal, tanging ikaw lamang ang makakaalam kung ano ang dapat gawin. Dahil walang ibang nakakakilala sa sakit na iyong naranasan, sa paghihintay na iyong dinanas, sa katahimikan na iyong tinala.
Ngunit kung ang tekstong ito ay humipo sa isang alaala sa loob mo, kung nagpapaalala ito sa iyong dibdib ng isang tao na umalis, mas hindi talagang umalis. Kaya isulat mo dito sa mga komento, patuloy akong nakakaramdam. O sabihin kung ano ang naidulot ng pagbasa na ito sa iyo. Mag-subscribe ka sa channel para ipagpatuloy ang paglalakbay na ito kasama ko. Dito, bawat salita ay salamin ng iyong kaluluwa. At i-like mo ito, dahil marahil ang mensaheng ito ay ang tawag na kailangan makita ng ibang tao ngayon. Hindi nagtatapos ang pag-uusap na ito dito. Magkikita tayo sa susunod na video.